Si Solomon ay isa sa mga pinakatanyag na hari sa kasaysayan, isa sa mga pinakamatagumpay na pinuno ng lahat ng panahon, at isa sa mga pinakamayamang tao na nakita ng mundo. Sa Biblia, siya ay kilalang hindi lamang bilang tagapagmana ng kanyang ama, si Haring David, sa trono ng Israel, kundi pati na rin sa kanyang pambihirang karunungan at mga kahangahangang gawain na ang pinakatampok ay ang unang templo ng Jerusalem. Para magkaroon ka ng ideya, bagaman hindi nabanggit si Solomon sa tekstong biblikal hanggang sa maitala ang huling mga araw ni David, pagkatapos nito, ang kanyang pangalan ay lumilitaw ng halos tatlong daang beses sa Lumang Tipan at hindi bababa sa labindalawang beses sa Bagong Tipan. Gayunpaman, ang pangalan ni Solomon ay nabanggit din sa iba pang mga sulatin na hindi biblikal at kasama sa mga alamat ng mga Hudyo na nagsasama ng isang serye ng mga mistikong at madilim na mga gawain tulad ng isang pinaghihinalaang kakayahang kontrolin ang mga demonyo. Ngunit sa video na ito, makikilala mo ang totoong kwento ni Solomon ayon sa Biblia. Pakisulat sa mga komento kung aling kwentong biblikal ang nais mong makita dito sa channel. Ngayon, nang walang karagdagang abala, simulan na natin. Si Haring Solomon ay anak ni David at Bathsheba, ang naging asawa ni Uriah. Kaya si Solomon ay ipinanganak nang si David ay naghari na mula sa Jerusalem. Siya rin ay tinawag sa Biblia bilang Jedidias, na nangangahulugang minamahal ng Panginoon. Si Haring Solomon ay naghari sa Israel sa loob ng halos apat na pung taon, humigit kumulang sa pagitan ng siyam na raan at pitumput isa at siyam na raan at tatlumput isa bago si Kristo. Halos walang impormasyon tungkol sa mga unang taon ng buhay at kabataan ni Solomon, ngunit batay sa mga impormasyong biblikal tungkol sa buhay pamilya ni David, maaari nating itakda ang isang pamantayan tungkol sa uri ng kapaligiran kung saan lumaki si Solomon. Alam natin na si David ay mayroong maraming mga asawa at ito ay nagresulta ng maraming mga problema sa pagitan ng kanyang mga asawa at mga anak na nagkaroon ng iba't ibang mga intriga karaniwang sa paghahanap ng prestihiyo at kapangyarihan. Kasama rito, si Solomon mismo ay lumitaw sa kasaysayan ng Biblia sa isang konteksto ng malaking tensyon sa pamilya ng hari, sa gitna ng isang labanan para sa trono ng Israel dahil si Haring David ay matanda na at mahina. Ngunit bago iyon, si Absalom, na kapatid sa ama ni Solomon, ay sinubukan ng agawin ang trono ng kanyang ama, ngunit nabigo. Ngunit pagkalipas ng ilang panahon, ang pinakamatandang anak ni David na nabuhay, na nagngangalang Adonijah, ay sinubukang ulitin ang parehong pagkilos ni Absalom sa pamamagitan ng pagpapahayag ng sarili bilang hari ng Israel. Si Adonijah ay nakakuha ng suporta ni Joab, dating general ni David, at ni Abiathar na pari, at sinubukang sa lahat ng paraan makuha ang trono ng kanyang ama, kahit na nagsagawa siya ng isang koronasyong pagdiriwang. Kaya, nang malaman ng plano ni Adonijah, sina Bathsheba, Propeta Nathan, ang pari na si Zadok, at iba pang mga kapanalig ay gumawa ng hakbang upang matandaan ni David ang pangakong hindi pa natutupad tungkol kay Solomon na siya ang magiging kahalili. Sa gayon nagbigay si David ng mga kautusan tungkol sa pag-akyat ni Solomon sa trono, at siya ay pinutungan bilang hari ng Israel at pinahiran ng langis ni Zadok. Marahil, nang siya ay pinutungan, si Haring Solomon ay hindi lalampas sa labing walong taon gulang. Ang pamumuno ni Solomon ay mahaba, umaabot ng apat na dekada ng pamamahala. Ngunit pinag-uusapan ng mga iskolar kung ang kanyang panahon ng pamamahala ay nangyari sa pagitan ng siyam na raan at pitumput isa at siyam na raan at tatlumput isa bago si Kristo o sa pagitan ng siyam na raan at animnapu at siyam na raan at dalawampu bago si Kristo, na ang unang posibilidad ang pinakamatibay. Pagkatapos ng kamatayan ni David, sinunod ni Haring Solomon ang mga tagubili ng kanyang ama at kumilos upang patatagin ang kanyang posisyon bilang hari at wasakin ang anumang oposisyon. Kaya iniutos niya ang mga kamatayan ni na Adonijah at Joab at ang pagpapatapon kay Abiathar, at pagkatapos ay nagsimulang mamuno ng walang panloob na oposisyon. Si Haring Solomon ay nagmana mula kay David ng isang malawak na teritoryo na humigit kumulang isang daan at dalawamput walong libong kilometro kwadrado. Sa panahon ng kanyang pamumuno, lubos na pinabuti ni Solomon ang mga kondisyon ng kabuhayan ng Israel. Pinalitan niya ang mga lumang dibisyon ng tribo ng isang dibisyon ng kanyang teritoryo sa labindalawang mga administratibong distrito, kung saan bawat isa ay may isang opisyal na itinalaga ng hari.
Ang mga distrito na ito ay may responsibilidad na magbigay ng sustento para sa korte sa buong taon, na bawat distrito ay responsable sa supply ng isang buwan. Ang listahan ng mga pang-araw-araw na supply ay medyo mabigat at, ayon sa tala ng unang aklat ng mga hari, Kabanata apat, kasama ang siyam na libong kilo ng harina, kabilang ang maharlikang harina at karaniwang harina, tatlumpung baka, kabilang ang mga pinalaki at mga pastulan, isang daang tupa at mga kambing, pati na rin mga usa, gazel, mga uri ng usa at mga mahusay na alagang ibon na nagsilbing mga pagkain sa mesa. Maraming tao ang nag-iisip na ang dami na ito ay parang alamat. Gayunpaman, nakakaligtaan ng mga taong ito na ang mga pagkaing ito ay nakalaan para sa buong korte ng Israel sa kanyang rurok, na malamang nakasama ang lahat ng mga opisyal, mga opisyal at ang pinalawak na pamilya ni Haring Solomon. Maraming iskolar ang naniniwala na ang dami na ito ay nagpapakain ng higit sa labindalawang libong tao araw-araw. Ang korte ni Haring Solomon ay napakakumpleto at organisado, at ang kanyang mga katulong sa pamahalaan ay tinawag na mga prinsipe. Sa larangan ng militar, gumawa rin si Haring Solomon ng mga makabuluhang pagpapabuti. Ipinakilala niya ang mga karwahe ng labanan at mga kawal sa kanyang hukbo. Nagbigay din ng mga bagong kalsada at nagtayo ng mga kuta sa hangganan upang bantayan ang mga ruta ng kalakalan. At pagdating sa kalakalan, ang aktibidad na pangkalakalan ang pinakamalakas na punto ng pamumuno ni Solomon. Kinontrol niya ang mga ruta ng kalakalan at nag-organisa ng mga estratehikong puntos ng operasyon na nagdala ng maraming kita, kaya ang pilak ay naging karaniwan sa kanyang kaharian tulad ng bato at ang sedro, na ginawa siyang mabuhay sa gitna ng isang karangyaan ng kayamanan na hindi pa nakita noon sa Israel. Bukod dito, siya ay isang dakilang diplomatiko at sa buong kanyang pamumuno, bihirang kailangang mag-alala ang Israel tungkol sa anumang banta ng militar mula sa ibang bansa. Ang unang makabuluhang kasunduang pangkalakalan ni Solomon ay sa Haring Hiram ng Tyre, kung saan siya ay nagbabayad taon-taon ng isang bagay na katumbas ng dalawang libong toneladang trigo at apat na raang libong litro ng purong langis ng oliba kapalit ng mga kahoy para sa kanyang mga gusali. Si Haring Solomon ay pumirma rin ng isang kasunduan sa mga mangangalakal ng Egypt para sa kalakalan ng mga kabayo at karwahe, at siya naman ay nag-export nito sa mga Hittite at Syrian na nakakakuha, siyempre, ng magandang kita.
At ang pangangalakal na nagdala ng pinakamaraming kita kay Haring Solomon ay ang kanyang pangkalakalang pandagat, kung saan ang kanyang mga barko ay naglayag sa Pulang Dagat at sa Arabian Sea, sa Indian Ocean na umaabot hanggang Ophir. Ang mga paglalakbay na ito ay maaaring tumagal ng hanggang tatlong taon kapag isinasaalang-alang ang taunang kita na nagmumula sa kanyang mga estratehikong pangkalakal, sa mga buwis na kanyang natanggap para sa paglipat ng mga kalakal at sa mga buwis na binabayaran ng populasyon sa buong teritoryo na kanyang kinokontrol. Ang pagtatantya ng kabuuan ng kayamanan ay umaabot sa isang pambihirang antas na inilalagay si Haring Solomon bilang isa sa mga pinakamayayamang tao sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Sa lahat ng mga gusali na itinayo sa panahon ng pamumuno ni Haring Solomon, tiyak na ang templo sa Jerusalem ang pinakamahalaga sa kanila. Ayon sa pangako ng Diyos mismo, isinakatuparan ni Haring Solomon ang proyekto ng kanyang ama na magtayo ng isang templo upang ilagak ang kaba ng tipan at upang makuha ang kinakailangang lakas paggawa. Bumaling si Haring Solomon sa sapilitang paggawa, lalo na mula sa mga nasakop na mga Kananeo ng Israel. Gayunpaman, ang bilang ng mga Kananeo na manggagawa ay hindi sapat upang matugunan ang kanyang mga plano, kaya siya ay nag-recruit ng mga Israelita para sa gawaing ito, na pinilit din sila sa isang uri ng sapilitang paggawa. Siyempre, ang hakbang na ito ay napaka-unpopular na naging maliwanag sa insidente ng kamatayan ni Adoniram, ang superintendente ng mga grupo ng manggagawa. Ang templo na itinayo ni Solomon ay matatagpuan sa Bundok Moria, ang lugar kung saan nagtayo ng isang altar ang Haring David para sa Panginoon at, bago pa nito, marahil kung saan umakyat si Abraham kasama si Isaac upang ihandog siya. Ngunit kahit na si David ay nangolekta ng mga materyales para sa pagtatayo ng templo, sa ikaapat na taon ng pamumuno ni Solomon, nagsimula itong maitayo. At kahit na tila isang gusali na may mga dimensyong hindi pangkaraniwan sa mga kasalukuyang pamantayan, ang gusali ng templo ay kumakatawan sa isang malaking proyekto noong panahong iyon na itinayo sa pinakamahalagang mga materyales, kasama ang tonelada ng ginto at mga maharlikang kahoy. Nang matapos niya ang pagtatayo ng templo sa ikalabing isang taon ng kanyang pamumuno, pinlano ni Haring Solomon ang isang malaking pagdiriwang kung saan maraming mga sakripisyo ang inialay sa pagbubukas ng gusali.
At kabilang sa iba pang mga gusali na itinayo ni Haring Solomon sa Israel, maaari nating banggitin ang bahay ng kagubatan ng Lebanon na may limampung metro ang haba, dalawamput limang metro ang lapad at labinlimang metro ang taas, isang bulwagan ng mga haligi na may sukat na dalawamput lima ng labinlimang metro, isang silid para sa kanyang trono kung saan siya ay nagpatuloy ng mga paglilitis, isang bahay para sa anak ng paraon ng Egypt na isa sa kanyang mga asawa na may kahangahangang karangyaan, at ang mismong tahanan ni Solomon na dapat ay isang malaking gusali kung saan niya inalagaan ang pitong daang mga asawa at tatlong daang mga kabit, kasama ang mga lingkod na kinakailangan. Bukod dito, itinayo rin ni Solomon ang Milo, isang malaking kuta upang protektahan ang templo. Tulad ng alam natin, bukod sa kayamanan, si Haring Solomon ay kilala sa kanyang karunungan. Sa Biblia, mababasa natin ang tala ng panaginip ni Haring Solomon kung saan nagpakita ang Panginoon sa kanya at tinanong kung ano ang kanyang pinakaninanais na matanggap. Maaring humingi si Solomon ng kayamanan, mahabang buhay o karangalan. Ngunit ang batang hari ay humiling ng karunungan. Humiling siya ng isang pusong may pangunawa upang makapamahala ng mabuti sa kanyang bayan. At isa sa mga pangyayari sa Biblia na higit na nagpapakita ng karunungan ni Haring Solomon ay ang insidente kung saan dalawang ina ang lumapit sa kanya na nagtatalo sa isang bagong panganak na sanggol. Ang kaso ay napakahirap dahil walang mga saksi, ngunit sa labis na karunungan, iminungkahi ni Haring Solomon na hatiin ang bata sa dalawang bahagi upang lutasin ang problema. At sa harap ng posibilidad ng kamatayan ng kanyang anak, mas pinili ng tunay na ina na ibigay ang sanggol sa babaeng nag-aangkin na ina, at ito ang nagbigay daan kay Solomon upang lutasin ang kaso ng perpekto. Ang karunungan ni Haring Solomon ay makikita rin sa lahat ng kanyang mga akdang pampanitikan. Nagsulat si Solomon ng libu-libong mga kawikaan at mga kanta. At ang lalim ng kanyang mga kawikaan ay kamangha-mangha rin na binanggit ng Biblia na siya ay nagsalaysay tungkol sa mga puno, mga hayop, mga ibon, mga reptilya at mga isda. Bukod sa mga tala ng Biblia, maraming mga alamat at mga dokumento ng sinaunang panahon ang tumutukoy sa kamangha-manghang karunungan ni Solomon.
At sa mga aklat ng Biblia, itinuturing na si Solomon ang may akda ng malaking bahagi ng aklat ng mga Kawikaan, gayon din ng Ecclesiastes, marahil ng aklat ng awit ng mga awit ni Solomon, at hindi bababa sa mga awit pitumpu't dalawa at isang daan at dalawamput pito. Ang Biblia rin ay nagsasabi na ang karunungan ni Solomon ay humanga sa ganoong paraan na ang mga tao mula sa lahat ng mga bansa at ng lahat ng mga hari ng lupa ay dumating upang pakinggan ang kanyang karunungan. At isa sa mga pagbisitang iyon ay ginawa ng reyna ng Sheba na nagmula sa mga dulo ng daigdig upang personal na marinig ang karunungan ni Haring Solomon. Ang reyna ng Sheba ay nagtanong ng maraming tanong at mga palaisipan kay Solomon at sinagot ng hari ng matalino ang lahat ng mga katanungan na ibinigay sa kanya na nag-iwan sa kanya ng ganap na humanga. Sa pagkakataon, ang reyna ng Sheba ay nagbigay ng maraming mga regalo kay Solomon bukod sa higit sa apat na tonelada ng ginto. Sa kabila ng lahat ng karunungan na taglay niya, gumawa si Haring Solomon ng mga aksyon na nagdulot sa kanya ng malaking problema. Halimbawa, ipinasa ilalim ni Solomon ang bayan sa sapilitang paggawa. Ang kanyang mga gawain pangkalakalan sa internasyonal ay sa ilang paraan nagdala ng idolatriya sa kalagitnaan ng Israel dahil sa pakikipag-ugnayan sa ibang mga bansa. Siya ay nagpatupad ng isang mabigat na buwis na nag-overload sa mga Israelita at mayroon ding kanyang matinding poligamya na siyang pangunahing dahilan kung bakit nagsimulang kilalanin ang mga huwad na Diyos sa teritoryo ng mga Hudyo. Kabilang dito, ang mismong si Solomon ay naiimpluwensyahan ng kanyang maraming mga banyagang asawa at sa kanyang katandaan, nagsagawa ng isang halong pagsamba na sumunod sa ibang mga Diyos. At pagdating sa buhay mag-asawa ni Solomon, lumilitaw na ang pag-aasawa ay bahagi ng kanyang mga galaw na pampulitika. Sa ibang salita, mukhang ginamit ni Solomon ang kanyang mga pag-aasawa upang makakuha ng kapaki-pakinabang na mga kasunduang internasyonal, bagaman totoo rin na ang tekstong biblikal ay nagrerehistro na mahal ni Solomon ang kanyang mga babae na nagpapakita na ang kanyang mga relasyon ay hindi lamang para sa mga estratehikong benepisyo. Sa anumang paraan, umabot si Solomon ng kahanga-hangang bilang ng pitong daang asawa bukod pa sa tatlong daang kabit. Siya ang pinuno ng Israel na higit na binaliwala ang utos na hindi dapat magkaroon ng maraming mga babae ang isang hari sa Israel upang hindi lumayo ang kanyang puso sa Panginoon.
Kabilang sa mga asawa ni Haring Solomon ay ang anak ng Paraon ng Egypt, at sa okasyon ng union na ito, natanggap ni Solomon bilang dote ang lungsod ng Gezer. Ang ilang mga tradisyon ng Arabe, Hudyo at Ethiopian ay nagmumungkahi na si Solomon ay nagkaroon din ng isang romantikong relasyon sa reyna ng Sheba, kung saan ipinanganak ang isang anak, di umano'y Menelik Una, ang tagapagtatag ng Royal House ng Ethiopia. Gayunpaman, walang nabanggit ang Biblia tungkol dito. Ang tagapagmana ni Solomon, si Rehoboam, ay ipinanganak mula sa kanyang kasal kay Naama, isang babae na Amonita. At isinasaalang-alang ang panahon ng pamumuno ni Solomon ng apat na pung taon at ang edad ng kanyang anak na si Rehoboam nang siya ay sumunod, apat na put isang taon. Maaari nating tapusin na ang relasyon ni Solomon kay Naama ay nagsimula bago ang kanyang pamumuno. Kaya maraming mga iskolar ang naniniwala na si Naama ay maaaring ang unang asawa ni Solomon, ngunit ang mabigat na kasalanan ni Haring Solomon sa paghamon sa pagsamba sa Diyos sa Israel, nang siya ay nagsimulang sumunod sa ibang mga Diyos upang masiyahan ang kanyang mga banyagang asawa, ay hindi maaaring manatiling hindi pinaparusahan. Ang Biblia ay nagsasabi na si Diyos ay galit kay Solomon. Ang katotohanan ay ang hari na pinakakilala sa kanyang karunungan at hindi mabilang na kayamanan ay nakaranas din ng pagbagsak at ang kasunod na pagsaway ng Diyos dahil sa kabila ng lahat, siya ay hindi naging matalino sa mga bagay ng Diyos at binaliwala ang kanyang mga kautusan. Gayunpaman, sa kanyang awa at pag-ibig kay David, pinigil ng Diyos ang kanyang kabuang hatol sa panahon ng buhay ni Solomon at hindi kinuha ang kaharian sa kanya. Gayunpaman, kahit na ipinagpaliban ang hatol ng Diyos sa panahon ng kanyang buhay, nakaranas si Solomon ng mga banta mula sa mga kaaway na itinaas ng Diyos upang maging mga instrumento ng hatol sa kanyang kaharian, tulad ni Hadad, Rezon at Jeroboam. Kabilang sa tatlong mga kalaban, si Jeroboam ang may pinakamaraming halaga sa tekstong biblikal. Siya ay isang malakas at masipag na lider na nagrebelde laban sa mga patakaran ni Haring Solomon at sa panahon ng pamumuno ni Rehoboam, hinati niya ang kaharian ng Israel at naging hari ng hilagang mga tribo. Sa makatuwid, pagkatapos ng kamatayan ni Solomon, ang hatol ng Diyos ay tunay na ibinuhos sa kanyang bahay at ang maluwalhating pinag-isang kaharian ng Israel ay kinuha mula sa kanyang anak. Ang Biblia ay hindi nagbigay ng mga detalye tungkol sa kung paano namatay si Solomon.
Ang alam natin ay natapos niya ang kanyang buhay sa isang malungkot na paraan na nagiiwan ng isang kaharian na pagod at malapit ng bumagsak. Ngunit walang duda, nagbigay siya ng mga mahalagang kontribusyon sa Israel. Si Solomon ang hari na nagtayo ng templo ng Panginoon. Siya ang hari na nagpagtibay ng Israel sa pandaigdigang tanawin ng kanyang panahon. At siya ang pangunahing tagapagtaguyod ng literaturang karunungan ng mga Hudyo. Tungkol sa maraming mga kwento na hindi biblikal tungkol kay Solomon, walang ebidensya na totoo ang mga ito. Sa katunayan, ang mismong Biblia ay binabanggit ang pag-iral ng mga tala tungkol kay Solomon, kabilang ang ilan sa mga ito tulad ng tinatawag na aklat ng kasaysayan ni Solomon, na nagsilbing mga pinagkukunan para sa manunulat ng Biblia ng mga aklat ng unang hari at ikalawang hari. Gayunpaman, ang mga material na ito ay nawala, ibig sabihin wala na ang mga ito ngayon. Ang natira ngayon ay mga alamat at mga katang-isip na sinulat lalo na ng mga tagasunod ng isang mas mistikong sangay ng Hudyong sumunod. Sa mga alamat na ito, madalas na inilalarawan si Solomon bilang isang taong kasangkot sa mahika na may kakayahang kontrolin ang mga demonyo at kahit na makipag-usap sa mga hayop. Ngunit ang mga ulat na ito ay karaniwang batay sa mga pseudepigrapong mga sulatin ng hindi kilalang mga mayakda at marahil ay ginawa sa panahon ng medieval. Ngunit sa kasamaang palad, maraming tao na walang kaalaman ang mas pinipiling maniwala sa katotohanan ng mga pekeng aklat na ito at tinatanggihan kung ano ang tunay na nakatala sa tekstong biblikal na, gusto man ng mga tao o hindi, ay ang pinaka na dokumentong aklat sa kasaysayan. Kabilang dito, karaniwan para sa ilang tao na sabihin na ang tunay na kwento ni Solomon ay itinago sa Biblia, ngunit ito, siyempre, ay walang katotohanan dahil ang mga mistikong kwento tungkol kay Solomon ay lumitaw ng matagal pagkatapos na maisulat ang tekstong biblikal ng Lumang Tipan. Tungkol sa arkeolohiya, karamihan ng mga arkeologo ay sumasang-ayon tungkol sa pagiging makasaysayan ni Solomon, bagaman mayroong maraming debate tungkol sa lawak at mga katangian ng kanyang kaharian. Ngunit ang mga kamakailang mga natuklasang arkeolohiko ay lalong tumutulong sa pag-unawa tungkol sa panahon ng monarkiyang Israelita.
Bagaman ang mga paghuhukay sa lugar kung saan naroon ang templo na marahil ay ang pinakamahalaga para sa mga posibleng tuklas mula sa panahon ni Solomon ay laging napakaproblematiko dahil sa mga isyong pampulitika at panrelihiyon. Kaya, ang tunay na alam natin ng mapagkakatiwalaan tungkol sa kung sino si Solomon ay kung ano ang nakatala sa Biblia. At ang pinakamahalaga sa lahat ng ito ay ang pag-unawa na ang lahat ng kaluwalhatian at karangyaan ng kaharian ni Solomon ay naglalarawan lamang ng walang hanggang kaharian ng Mesiyas, na ang Salmo pitumpu't dalawa na itinuturing na isinulat ni Solomon ay gumagamit ng isang labis na wika upang sa parehong pagkakataon tukuyin ang tao na hari at ipahayag ang banal na hari na si Kristo. Ngayon, kung nanood ka hanggang dito, isulat sa mga komento kung ano ang naiisip mo tungkol sa kwento ni Solomon. At huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel para sa mas marami pang kwentong biblikal. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.